Boss, welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong umaga, papakita ko sa inyo kung paano ko gilingin tong puno ng saging, saka yung kangkong, saka Madre de Agua. Ayan na po. Continue lang tayo mga boss para makatipid tayo sa ating pagkain, sa ating mga alaga, at sa makatipid tayo sa feeds. Yun lang naman ang atin eh. Para hindi masyado tayong matakihan sa pagkain sa ating mga manok. Ito na yun. O, di ba? Napakadali lang. Kaya ganito na gawin nyo. Kung order lang kayo sa Shopee ng ganyan, shader po. Mura lang ito, three thousand four hundred sixty-seven, dala shipping na po. Pang, kung paramihan na yung mga alaga nyo. So, haluan nyo ng asola, mas lalong tipid na sa feeds po. Ito na yung kalalabasan niya, oh. Puno ng saging at saka kangkong at saka Madre de Agua. O, di ba? Haluan mo lang to ng feeds at saka darak.
Tuas buod nagdakil sa plato.
Solved na. Hindi na masyadong, hindi na tayo masyadong mahirapan magayat-gayat mano-mano dahil mayroon na tayong machine. O, di ba? Pangmaramihan na to mga boss, hindi ka na mahirapan. Mas lalo tayo makatipid sa feeds.
Lalo na to. Azolla. O, diba? Kung nagustuhan nyo tong video na to, please subscribe po. I-share nyo naman. Ito lang po ang ipakita ko sa inyo at i-share ko sa inyo pati sa aking kaalaman sa para makatipid sa pagkain ng ating mga alaga. Salamat po. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.